Oops! Mukhang unang beses ninyo po itong makita. Maligayang pagdating po sa aking channel. Inaanyayahan ko po kayong mag-subscribe para lagi kayong updated sa mga bagong video at product releases. Inaasahan ko rin po ang inyong mga likes, shares, at comments. Maraming salamat po.
Are you ready?
Sa gitna ng walang hanggang asul ng karagatan, kung saan ang araw ay nag-iiwan ng hapdi sa balat at ang hangin ay may lasa ng asin, naroon si Sir Junior. Isang seaman, taon-taon siyang nakikipaglaban sa alon, malayo sa init ng tahanan at sa yakap ng kanyang pamilya. Ang kanyang mga kamay, magaspang at may pilat, ay nagkukwento ng kanyang pagod at pagsasakripisyo. Ngunit sa likod ng kanyang pagod na mga mata, nananatili ang isang pangarap, isang buhay na payapa, isang tahanan na puno ng pagmamahal, at isang ligtas na kinabukasan para sa kanyang mga mahal sa buhay. Isang araw, sa gitna ng kanyang paglalayag sa malawak na dagat ng internet, natagpuan niya ang aking pahina sa Facebook, isang maliit na ilaw sa gitna ng dilim, isang pag-asa sa gitna ng kawalan. Nagpadala siya ng mensahe, isang panawagan para sa tulong, isang pagsusumamo para sa pagbabago. Doon nagsimula ang kanyang bagong paglalakbay, isang paglalayag palayo sa pagod ng dagat tungo sa masaganang oportunidad ng digital na mundo. Aking tinuruan si Sir Junior, inakay ko siya sa pagtuklas ng kapangyarihan ng social media. Hindi madali ang daan, may mga pagsubok, may mga pag-aalinlangan. Ngunit ang kanyang tiyaga, ang kanyang determinasyon, ang kanyang pagmamahal sa pamilya, ito ang nagbigay sa kanya ng lakas upang magpatuloy. Ngayon, ang dati niyang magaspang na mga kamay ay maingat na nagtatype sa keyboard, ang kanyang mga mata ay nakatuon sa screen, hindi na sa malawak na karagatan, kundi sa masaganang mundo ng online na negosyo. Ang kanyang tahanan ay puno ng tawanan, ang kanyang pamilya ay ligtas at maginhawa. Ang kanyang kwento ay isang inspirasyon, isang patunay na ang pagsisikap at pagtitiwala sa sarili ay maaaring magdala ng malaking pagbabago kahit na sa gitna ng pinakamahirap na sitwasyon.
Panuorin ang video upang marinig ang kanyang buong kwento.
Hi! Ako pala si J R Almendral and isa po akong seaman for almost six years. And sa six years na pagbabarko ko is na-realize ko na mahirap talaga na mawalay sa pamilya. And ako, although medyo malaki yung sinasahod ko sa barko, is na-realize ko na hindi habang buhay malakas ako at kaya ko magtrabaho. So kaya ginawa ko tong opportunity na to na sinare sa akin at nakakapagbigay ng resulta sa akin. Kaya kung ikaw isa ka ring O F W or isa ka mang empleyado na five years, ten years ka na dyan sa pinagtatrabaho mo, subukan mo rin to. Kasi ako nga, na seaman, na malaki yung kinikita sa barko, is ginawa ko tong negosyo na to. Mas kailangan mo rin itong gawin kasi kagaya nga ng sabi ko kanina, hindi habang buhay malakas tayo at kaya natin magtrabaho. Kaya ikaw, magtiwala ka lang and subukan mo lang din, wala namang mawawala. Kagaya ko na mag-iisang taon na akong hindi sumasampa ng barko pero tuloy-tuloy pa rin yung kita ko.